Ha?
Walang kabunga, alam mo lang.
Ati manyira, ala naman.
Atin, pangatusok lang kay mag, maubi lang.
Aro?
Maubi ba? Makalala sa akin mais eh.
Oo na.
Wala ka
Marami daw bunga yung mga ampalaya kaso may naninira. Kaya walang tumutuloy. So nandito na tayo sa farm. Ito si Konsyal. Si Idol TikTok. May pinuntahan lang kaya nauna tayo sa kanya.
May mga nilabo niya saan? Alam mo na ini mo, something na oh. Alam mo yung bunga na oh, tingin oh. Patang kayo mabalok ko.
<coughs> Mahirap pala ampalaya, no? Kailangan dyan may pamuksa ka sa mga naninira.
Tang tusukan naman yan.
Hmm, ano kaya yan?
Ay.
Kaya ng prebaton yan?
Ay, spray na atang kosyal.
Oo.
Spray na nila.
O yung kamatis, hapong net, okay na.
Ano bunga na, no?
Ay, kabunga da.
Aba talagang walang naninira.
Yang karengka.
Kaya kung spray ba yung palangay.
Karen mo kain. Den barasena. Ay,
Na?
Malala na naman na.
May mga naninira, no? Ba, gumanda na yung ano, kaya lang kulot pa rin na Idol TikTok, no?
Oh, maganda. Oh, may kaya na lang, may bawi na lang yun.
Lumaki na.
Ba, muli mong makakator sila na punta.
<laughs> Ganyan lang, no?
Oh.
La. Hindi, maliit yung nag-aalaga pero matinik, no?
Nga.
Ha?
Pag pinakaw mo yung paktura, yaw, may ka man eh. Muli mong ter, magkano itong paktura ng kosyal, trenta yata nung.
Tang kadwa,
Oo.
Ba, gumaganda-ganda na.
kami muna twenty.
Dati,
Abalo bukas kanyan, tang deliver.
Eh, paano pagka naging seventy yan, Idol TikTok, eh di masayang masaya si Apulet.
Ay.
<laughs>
ada kamatis na bunga rin, wow.
Importante yung data gastos mo lumwala.
Huwapin.
Aran, datang dalawa no.
Wah, ay ta, magdala akong kay.
Dahil mula ka dala, doon na lang ang palya mo, ano rin, no? Sa tinda, problema.
May dala akong, uh, ilan ang utang natin?
Sampo.
O, bali dose yan. Ilista ko dose, no? Tama. Sobra ng dalawa eh.
Hmm, ano, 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 ano. Bunga daw.
Ang linis ah. Nalinis na ni Dayon na.
Oo, pag uh, galo ng pelungan tangkay eh.
Tang grass cutter, maga magaling ni Dayon.
Wow, panganyan anak mo. Hindi tayo mo.
Kay Dayon, uh,
Tara
Mag-grass ka.
astronaut, scientist.
mo, oh. Oh, itong, oh, gisa naman tang napagagilid.
Mag-grass cutter ya pa kan ken Domingo rin kaya din. Ring.
Kalabasa. Ay, kalabasa pa naman kula tayo din.
Ali, reta ken gilid na.
Ah, oh.
Gilid mo ngayon, no?
Gilid pader na. Oh. Ay, gilid bakod.
Ali, kil, ali, may, may kay may tagkitang gilid ba?
Hmm.
Maganda yung diesel, parang tubig lang oh.
Una eh.
Na, bago.
Tingnan, wala yung mimon talaga.
Oh, hindi. Bago yan.
<laughs> Ngayon.
Bago. Ang diesel pala, pagka umiitim-itim na, paluma ng paluma.
Ah, wow, mag-yellow ya.
Hmm. Lumalaki na yung mga aso. Napapalaki mo na idol TikTok.
Hmm. Kakabila
Hmm.
Ore karakula na, maragula na.
Oh, yung ano, uh, apunet.
Nano.
Yung kapaya, lumaki, hindi.
Ay, maragula na.
Bunga.
Yung tinanim ko, yung pinatanim ko?
Oo, ati, makanya na lang.
Ba?
May sula ka na din alwa.
Reta karako, tinubulangan.
Ah, magaling ka.
Ay, ah, pure pa.
Bine, may mula ka.
Oo, puway, taretang bako kasay.
Alam mo, Aponet, yung kilo niyan, twenty. Isang kapaya lang, isang kilo, may twenty ka na. Eh, paano kung isang libo?
Kung may kapanyad ko sa biningan ti kareta ko. Reta maragula na, oh. Makanya na na reta.
Hmm.
Kaya ang pingan, eh, di ba pingan dalang kambing?
Ba, nakapasok yung kambing?
Ano yun yung malasilo? Di ba kaya lulub lang ang kambing na ako, te?
Ah. Hmm.
Ditang dang adwa kay sinapak na law, oh.
Situla reta.
Kikyo mo danitang binalag tamo lang may wall. <laughs> Ono na ita, oh. Abunga dala mo lang, nakarakal bunga. Purs lang.
Pero, masisira naman.
Oh.
Neng yapak na, bande kalabasa, kalabasa ng kasanting kasi nung kabulaklak.
Oo.
Oh, nung kasanting at ilang bulaklak ko rin mo naman ako hanggang ila
Kasanting dala nga palyangaran.
Amo nga.
mamunga.
Gumaganda-ganda ng sitwasyon na.
Oh, magtaga bukas kanyan ken siguro mag-abot ng twenty rin.
<laughs> Sabi, sabi niya, mila po ako pumunta karan, minuli ko lang.
Twenty
Pero ang liit lang, no? Ang, ang, ang lakas umarbes, no? Na?
Abunga daw rin naman na. Bagyan niya ikon siya le. Ang puy Nunel nang malagtala na pon kayo
Wapin?
<laughs>
ring pamig to pintalan ko lang.
Hmm.
Kaya ka alo ko pa mong timbang may kasap kung along timbang.
Wa.
<laughs> Bagyan niya ikon siya.
Wapin. Pinig.
Tayo dito, dito lang reta po na ako, sino pandala naman nagripa.
Magripa. Pero may ari lang alas tres, alas tres na yata ita.
Kawan, he?
Ali, panda, para ka lang tayo oras, ring alas kwatro, makuha itang pag-deliver.
Da ma magtal ka talaga alas kwatro. Adi, alas kwatro da ma magtal na ka alas kwatro.
Ha?
May mapaduro gilid kanya, no? Nakalinis.
Wapin, okay ni pa, kaki ko ni.
Oh, hanggang pasyalan mo kanyan, video mo yung pasyalan gilid.
Ayan, alas
Makaduro ka.
May grass cutter.
Magaling i dayon ne, a kondisyon ne.
Ang utang mong gas kanya karela.
one fifty.
one twenty
one twenty.
O, tsaka tasali ka niya. Siyempre, kari, ma mahina yung mga dis, mahina lang kumain gas yan dahil bago.
Hmm. Pati nga po na yata.
Wo, wala.
Oh, pati nga po na.
Pag bago, mahina pa.
Ali, kumita pa ka nung nano ya.
May kaso, bray, pagkita sili na kayo mapadukay ni.
Nano ita nga manwa ng pasalina.
Pati talugaling kubo, kay girasta, at may patanggilig ka rin.
Ah, taram. Ah, plastic.
Ati yan pa.
Bri na mag-plastic.
Ati yan pasaling plastic eh.
Oo, plastic.
Nylon.
Wow.
Kaya pala,
Tatang kay, tansing pa.
Ta meron, meron ako doon.
Tansing.
ali, napuliki na kakano. Salang niya sana, sabiana. Kaya sa istorya may ta, bonga na.
Di halo atin lang kakabit
Kaya istorya
Hmm.
adwa lune.
ni Apo Bong.
Adwang
Meron ako doon. Ang dami kong binili.
ano pala, dala ka kanya.
Oh, dala, dala ko sa ibang araw dyan.
Patala ko may tantaram, yang kabi mo retang
Mas maganda kasi yan, hindi ka na nagtatayis doon eh.
hmm.
Paneneng kakalagan to, tatayis, kaya panulid ni.
Ang galing yan eh.
Ay, tumudyang bato eh.
Yung taram.
Asa ka nang ke?
Ano bu
May dalang bakal.
buri na kanyan, ditay lang grass cutter na kenggilid lang makanyan.
Na. Hmm.
Sila dandarin kalabasa.
Itang kamunya kasat ay nano kasat tinda kaya nga palyaw, may nga mga tusulo.
Kaya, eh, isipan mo, may kami nagkat, isipan mi, wo, isakat kami, mayari kami alas dos.
Di takla mo. Na? <laughs>
Ala ka na.
Ha.
Ay, di tapang panguna kang ng babaeng, tara to, dara, alauna na ka pala, managtala pa ko. Kita to, along no rin kamo ko, ah.
Iraisa.
Oh, ma- dapat may guantes ka, Idol TikTok.
Tin,
Kaya may
Ano
guantes.
guantes ka?
Nali mo lang kanyang kaya retang pamipi retang goma.
Ay, kasi, ito seli mo.
Hmm.
Kaya sinupa na kami naman.
Oh, aping ka na.
Eh, das ko niya, amasa ka kami.
Hmm.
Siyempre, malagay.
Ito kaya na.
Mga tida, alam mo lang, loko ka talaga ka rin.
<laughs>
Sa mga wa, alimang agkal, agkal
Pero pagka lumaki, mas dadami pa ang bunga. Na?
Hmm.
mo.
Gaganyan pa yan, susuli.
Pambay mga agkal, makanya na lang.
Tiretang, tiretang kang Albert kita, katuada ng katuno, pangabunga.
Ito, makanya na kamo. Muna, oh. Masisero danong, buri rin.
Hanggang June may pera tayo dahil Idol TikTok.
Buri rin.
Hanggang June. May pera tayo.
Buri rin.
Hmm.
Para minggo, mamaranong na ka rin.
O may kulabasa pa, okra pa lang yan.
Iraisa ka lati, karagol na rin. Gagapang yan ako, mamag.
Wala ko sa balas-balas.
<laughs>
Talaga yun, dapat may paraminggo, mamaranong ka, kapulong aldo.
Bubud kayo pa sa karata malatian din ako na yung masisila pa ng gamo ko, baka may spray.
Oh, kakapula ka pala, daw.
Ah,
Ha.
Na?
bukas na mo.
Denny, lala.
Kaila Lara.
Ito po, tang
Na.
Upang, kaila rin, Lara po pang, apulo lang kaya, pulo lang po na kamati.
bukas kanya magtala. Spray ko na naman naman ketang polya.
Dene.
Uh, Domingo ka tamagtala.
Upang
Every other day na.
Aba ka, mga kabala may
paya.
Oo nga. Kaso, hindi natutuloy.
pre bato din.
Tinutusok. Oo.
Pero ano ito kasanting?
Ito para masarap, no?
Eh,
Palagat, no?
kaya manulad tutusok na kaya panispray ka rin tutusok ka rin.
Pwede natin pala sa inyo. Kaya man dito yung kayang
Wala may sila sa rin bunga na yun.
Oo, wala, wala, wala pa tayo nakuha, no? Ay, ito nga.
May nagkuha kami ketang aldo, lula, ketang tin.
Wala sira.
Ninagat ng lani.
O, hindi nyo kinukuha yung bunga ng magic fruit. Masustansya to, Idol TikTok.
Ah, putang alang kla, putang alang klase kan tenga po.
Kaya mo la, mon. Na.
Ah.
Kaya kakadabunga oh. Oh.
What happened?
Ang problema.
Pa para naman mula Idol TikTok. Kulang yung tubig nila. Yung sa akin doon, ang taba-taba.
Dugtugan ko lang itong maranong.
Ketang ketang harap may mungala.
Hmm.
Diyan din eh.
Naman.
Sano?
Akatugtugan ko lang.
Ketang palya kang kay.
Oo, mamunga lang naman.
Oren na makabunga daw ng problema.
Ano ko basta uling eh,
Nasira lo.
Hmm.
asukal yo. Hmm.
Oh, alam mo, something lang mo.
Sayang, no?
Malilog pala malilog lang kasi lumarikula.
Oh.
Hindi siya to kay gulat kaya dikit.
Kaya naman ng ano yan, ng grass cutter.
Wa, no.
Pati na mo kayo, ano. Ay, may bunga na, oh. May bunga na.
Hmm, karalda na rin atong bunga eh. Taping gilid dito kinana ng dayon ay tama grass cutter ya. Waneng ni ayarin karni misip ng gas na. Hmm, lalabo na naman oh. Uling pula na nga doon. Mais na pa rin yung grass cutter na kanya. Oh, anyan Domingo, anyan ng grass cutter. Oh. Biyernes na bukas.
Hmm.
Wala na nga do.
Bunga dara nga pa dyan.
Bunga tayo, oh, neng dala ko.
Ang ganda, oh.
Spray ko na naman
Oh.
Ito, masisira na naman to, oh.
ito.
Alam mo lo, oh. Masira lang.
Kaya nga.
Atin na ela ulam ta.
Manusok, tusukan de.
Hmm.
Okay, mag-yellow ya kanyan. Ayan, no.
Oo, eh.
Mag-yellow niya kanyan.
Ay, tayo tabi busbus na, oh.
Oh, ay ito, sayang daw. Eh, talabalong na kayo panulo.
Sayang, oh. Kaya nga, oo nga.
Mangutang kasyal kang Joey. Kaya na, taman makatabalagat.
Eh, tama, ang sarap ng lagat, kamatis tsaka ano, no?
Hmm? Oh, nasa tinda ng kinulate pa mo.
Saan tinda pa mo?
Oh, rin baby ko.
Dum dinali na. Dumali pa naman yung ginawa ni architect.
Oh, hindi nga lalo.
Nakakulaytay na, oh.
Bisong kay. Oh, bisong. Ano ito? Ang tinda pa mo.
Sayang. Ba, lumaki na yung mga ano?
Alam mo lang, oh.
Ha, lumaki na yung tama rin.
Alam mo na mo, no?
Oh? Oo nga, no.
Spray ko lang ng potang man spray ko guys, spray ko lang naman itang wa powder.
Mga down nila. Oh, may naninira dat. Ayan, oh, bago yung ano niya, oh. Tama yung sabi nila, pag pinutol mo sa ilalim, tataas.
Alam mo na oh. Ela takal, alam mo lang, oh. Alam mo lang, oh.
Eh, sayang, oh.
Kala, kita na.
Tsaka na po, natutubigan na Idol TikTok, eh. Ba, ang ganda.
Hmm. At ma-spray ko kitang fertilizer, spray ko lang rin bulong. Hmm, nakabag na ni sira yo.
Puro bago yung dahon nila, oh.
Ah.
Lumul ka kaya ka rin niya tumbuhin, katagul na, alam niya, oh.
Ay, ay oo nga.
Oh, ayan, oh.
Ay, sayang oh.
Ayan, oh.
May naninira talaga sa ampalaya. Hindi natin alam kung paano solusyon nito.
Pae mo kang pare mo kanyan, may kanya lamo. Oh, pae mo kang pare mo kanyan, nanagyo.
Ha?
Pare mo kay.
Jessa?
Oh, ito nga rin, yung pina naman.
Ay.
Detang kaya karmi mo nga nawari.
Wow, wow. Bakit?
Alam may sira.
Yung okra, ang dami, hindi ko napapansin yung ano niya.
Ali, detang nga palya, ne, wari tinya nga palya.
Yung okra niya, malakas mamunga.
Alam, alam mo lang mo, no, talagang ira masira, alam mo lang.
Ito malaki na ito, Idol TikTok, ay hindi nakuha. O ganyan talaga, matanda na to.
Awo, mere.
Ay, ito, oh, matanda na rin.
Ah, melak, kaya kalimulatin.
Ah, may lakton na rin eh.
Kailangan pala rin.
Ito, oh.
Wara da.
Ah.
Ay, tama!
Wow. <laughs>
Ala, pagod na si Idol TikTok. Ay, ang dami ng bunga.
Oh, mabunga.
Ang dami palang bunga, oh.
Bukas ka niyan. Oh, bukas ka
Ano?
Na Idol TikTok.
niyan, magtala rin. Oh, bukas ka niyan, magtala rin.
Kabukas pa kan, dagulo pa rin.
Mm. After one month, baka thirty bundle na makukuha natin dito, Idol TikTok.
Yung mo rin. Kumakain na rin nga pala nga rin. Eh, oh, kada bunga, oh. Oh.
Mm. Ay, go, go, oh, naka, oh.
Kada bunga na eh. Kaya mo lang, oh, bukas kayo magtala rin. Karakal rin, oh.
Oo nga. Ang dami.
Hanggang twenty man ikaw bukas kayo.
Wow.
Times three niya ba?
Iba, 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 ya, para,
Pwede mo na ka na ng bagyang para kay.
oo.
Para bagot diesel.
Oo.
<laughs>
May pas na yung Idol TikTok. Kaya ba't niya may bayad na rin ang utang ni Idol TikTok? Dire-diretso hanggang, hanggang June, no?
Wala pala yun. Kumain din. Aro ala kami sa hangover.
Wow. Sakto.
Marso, bandang pinano Marso ngayon. Walang kita alam mo.
Pasyal-pasyal mo na lang ata, kumana ka managtaltat, yun yung manyapunet.
Oo, ito kasi nagsurat niyang daran.
Wow.
Tama na ako.
Nabawasan na yung kulot nila, no? Ibawi na lang.
Mga gulo, oh, may tsaka may mo.
Wow.
Dito mo bungad na naman ka rin. Ito nga yan ang bunga. Try ko pa bukas yan yan. Dapat na may ito.
Wow, ang daming bunga, oh. Na, makayaman lang, oh.
Tiga daw mo, baklay kita. May bugla rin, no? Kaya ko na eh. Bigda ko na eh. Hindi na ganyan lang yan.
Dapat masakit siya. Kaya ni may kabit siya lugar lang yan. Yan diretso.
Yan hindi pedalan mel.
Eh, dapat kanya gini kanya. Yan.
Me, me.
Tang mitatangan lang makanyan. Oh, palub na yung...
Kumanya ka pa.
Yan, oh.
Oneng kita nga do, uling makaya kaya makalago ako.
Palub na kanya ni makanyan. Oh.
Magtala me puto yung sinawag.
Ayan na.
Ah, oo, tama.
Oh.
Yan ay pera ito, siguro mel.
Tama, so, yo.
Oo, oh. Magaling si, arte, si architect sa ganyan, eh. Na architect.
Kaya naman yan.
Tara, dito tama kita nga.
Tara, ikot tayo.
Yung kalabasa mo, yung yung bigot.
Maganda-ganda na.
Ayan, oh.
Saglit na lang tayo dyan, kay grass cutter. Lumaki na yung mga tulong, no? Yung mga tulong.
Hmm, ayan, oh. Saka nag-green na yung dahon.
Oo, green na.
Di-spray ko din ng fertilizer yun, eh. Ang dahon. Kanina, pinagsabay ko yung pandahon at saka yung pambulaklak.
Oh, natututo ka na sa ano niyan, sa gulay. Idol TikTok. Ah, first time niya po maggulay.
Hmm.
Kala ko hindi kami aani.
Wala na gastos yung gastos.
<laughs> Oo. Pero gumanda-ganda na po.
Pero kaya presyo na ang dumalo. Di mga agtal, lumol na gas din. Hanggang ano. Kumani ko akang makatapa niya magkita pulo.
Hmm.
Tapos patas siya pag trenta.
Sana, sana.
Hindi ako rin. Puta kahit pa parang mamura ako kung kang kasi buko. Ne?
Hmm.
Palub may ganda mo, sarami yung beta kami mo.
Aw.
Sarap sila ka rin.
Hindi lang ano, susunugin yung tuyo para kasa
Oh. Adi, problema kanya naman dito.
Pero nakakabawi na yung mga ano, buko.
Oh, gapan mo lang rin eh, watang kai.
Ha.
Detang ma, detang maglaso na floreta.
Uwang.
Wow.
Kailangan lagyan ng buhangin to, Idol TikTok.
Ha?
Buhangin daw.
Kini, singgiler.
Oh, dahil bali mo kayo din. Kaya tapos yung ipon, ay di rin ang dala ka ng balas ng yung kayo.
Sila may.
Pati na mo ng Idol TikTok.
Wala, kapit daw.
Huwag na.
Marami-rami, ano? Hindi na tayo bibili ng tubig.
Alam mo na yak suma. Kaya sumawang malagtal ka rin talaga mamuwala ka, bara.
Ah, oo, kabara.
<laughs>
Sabi nga ni Nel, eh, binigla natin eh. Ah.
Kaya mo kanya. Dahil lang mo na ako. Mamel dada, pangina mo yun.
<laughs>
Ang balas, kaya tapang na nila managtar kanyan. Balang nga ital.
Yung pala ganyan, isang gulay.
Balang nga ital dengan spray ko lang. So, tignan nyo, dahil na grass cutter, ang gandang
Ang ganda, no?
malinis.
Oo nga.
Kaso dito nahihirapan lang siya kasi maraming mga bato. Medyo natagalan siya ng konti dito.
Hmm.
Kasi maraming bato daw.
Kaya ka bumada mo. Yan ganyan, pwede na din eh, din.
Oo ha? Pwede na bukas yan, no?
Oo, pwede na ito.
Pero no?
Oo.
Bago lang pa ngayon kabukas yan eh.
Hmm. Ang ganda pala ng okra, no?
Ito yan.
Maganda pala, every other day, may pera.
Hmm. Kinabukasan.
Na Idol TikTok.
Hmm.
Itong balasinas mo, ano.
Halos dito lang maraming makukuha yung sa gitna. Kasi yun, bago pa lang yan namumunga eh. Yung mga maliliit.
Hmm. Pero pag full blast yan, marami siguro, Idol. Yung thirty kaya natin.
Kung
Oo,
Ha?
mamunga ng lahat yan.
talagang.
thirty bundle, no?
Hmm.
Yung
Gampane mong twenty, pwede ka na.
Hmm.
Sa kauling balas siya, bala may na gabon,
Ah.
yung bunga niya.
magyelaw lang. Patasaguli labi eh. Ay, tinambong pa rin.
Ay, oh, may bunga na to.
Ba, pwede na ini.
Manya.
Kumuha niya kanyang shell niyo, oh.
Kulang mo na eh.
Alam mo?
May spray lapanan din.
Ano?
Ah, ayan ko na.
Bukas. Pwede na yun. Oh, so ayun ito.
Spray ko lapanan din.
Yan, matagal din ang buhay ng ano, talong. Matagal din.
Kaya kahit spray ko pa mo din, ha.
Pero timbang gira, lalang ila tulog, oh. Ne?
Tin.
Spray ko ng pre baton din.
Bah, may katanong ko pag gilid kayo, kapal dala. Dapat, kini ka kayo, no?
Mabilog lang rin kanya.
Oh, sabi ko ba?
Ano mga pre din.
Kapag tiglong na nalaka rin, kaya sabi.
Oh, dahil malinis maganda. Ang ganda ng farm.
Agri, ah, grass cutter lang tayo, nene. Para mamilungan niya mo.
Walang ano. Walang ano.
Ngayon man daramdaman gaganit ang kain eh.
Tahimik, tahimik.
Hmm.
Alin magaling yung talang kayong kaya kanta Idol TikTok, si Linyador. May niya gamat.
Mabunga lang pala kayo
Boom, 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 boom. Ano?
Diyan siguro mabunga na rin, di makapala rin, no? Ha? Internet. Diyan, di makapala rin, no?
Ready mo, ready mo po rin ini ano sa kanal ka.
Yung dito ko na bayo.
Ah, di ni manikuha nakabukas ka rin, rin, oh. Pare.
Ore dia kabayan ay tinubuho naman.
Hawa.
Ito, nang kilala ko ko dito.
Ate katampera kay Nabunet. <laughs> Ang ganda ng farm. Na. Farmville.
From Del Mundo.
Del Mundo Farm. Ang liliit pa lang, may bunga na, no?
Dala-dalang dagon rin.
Eh, so kabunga da.
Regular rin ko nito. Hindi nga.
Oo, tubo na lahat dala. Ready mo kay itakpan na rin ay.
<clears throat> Ang daming bunga, Idol TikTok, oh. Oo.
Ano kapaya ini? Kapaya kaya ini?
Na?
Ano kapaya ini?
Kuya mo uh,
Saya na.
Na.
balo.
Saya na labulong ne.
Wow, may saya na lang.
Wala pero sino?
Dati malungkot.
Masan niya pinatay tangkain.
Top Pollard. Rebatan.
Sorry, pang bolyar, kahit ang pambunga, pambulong lang.
Oshin. Ah, oo.
Diba, ti kata pambunga, pati kata pambulong.
Hmm. Hmm.
Wala ka kapaya?
Hindi, pisala ko tampong. Tara masili mo sin malita.
Ano?
Kaya tunggal mong kutsara pangalati.
O ito ka manuwa ng kapitan
Ama niya?
Lima la seli mo.
Tumalakat.
Oo.
Ha?
O, Eh, eh, wala detang eh wala de. Wa datang dati maragula pa makanyan.
Oo.
Detang adwa malyar lagi.
Oh.
Tang seli mo malati lamang tunggal lang kutsara.
<laughs>
Nepe ito.
Na, ako bunga rin yun.
Eh, peko talagang nano?
Sa nga manuan ng Kapitan Trono, ha, kasi panos mong pinggan natay tanga manuan eh.
Wow, nang sangkapan mo pa yung drum.
Pan-spray mo, ano?
Ay.
Oo, sangkapan eh.
At ila sasabihan mas masanting pa kanu ka rin.
Hmm.
Gang mayelo mayelo magtang Pegasus. Ah, uh, po tang kay karmi kaya na
Hmm. Ay, sana mo kang Pollard. Masanting na kang Pollard, Pollard.
Polyar mo lang kanyan. Pinispray mo na itang kaya eh. Itang polyar mo na, kasi itang polyar mo.
ang kitang bote. Wow.
Ay, itang itong litrong seli ng buwan na.
Wow. Ay, ayang minagtal kong mekano ko.
Oo, oh, may yung apat na litro.
Kaya sinabi siya niya subukan ko bukas tayo ako.
Nanak sita, itang vitamin na ita.
Sibo ko nang ke. Kaya kabukasan na mula nung karaka, aba, mura bulak nung karakal.
Wah.
O kaya na pun magtalpin.
O, spray mo kanyan dapat tayo, sinala mo eh.
Tinira mo na kanya ta.
Wa nandin.
Ha?
Naksilagi ta. Ang vitamin.
Wala na yun.
Kasi ali mo one. Ay.
Ita si pisala ko ta itang pambulong ampong pang bunga ampong itang osin nuling di ko na naman naka dita dita ka ay ngini nila na yo datang kuto.
Gamo, gamo.
Ah, yung binili ko, nilagay mo na yung uh, yung ano, yung nakaganyan?
O yung naka, yung nakatabo.
Oh, maganda.
Okay, oh, di ba? Nung
Mamamatay daw yung insekto doon.
ah, di, di pa yon yung ano yung pambunga yung binili natin kay Kosyal, oh.
Hmm. Pollard. Pollard.
Pag ba bukas makikita mo, ang daming bulaklak yan.
Hmm.
Makikita mo, puro yellow yung kasi yan, nakatigom na yung bulaklak niya yun eh.
Hmm, kasi bunga na eh.
Hmm.
Ang ganda na.
Maganda na, bumawi na. Pagkatapos noon, linggo, magpipitas, Lunes magpapatubig na naman ako.
Hmm.
Tapos yung konting abono, yung maliliit, lalagyan ko. Lagay ko sa mga maliliit yung
May bunga na yung maliliit.
mayroon na kami makukuhang konti-konti.
Pa konti-konti.
Ito lang ang bumabatak ng dalawa na to.
Ba, pag pumatak yung ano doon, na.
Saka, saka yung gilid doon.
Ga. Yan yan.
Oh, alam.
Bono mo pa kanyang bisan din, hindi mo bono.
Wapin, nabuno ko lang, bubud kayo, pero mga latitang na bon.
Tingnan mo na lang mo. Kasi na may abono niya.
Yung kamatis, oh, nabaluktot na sa bunga.
Hey!
Yung banay.
Pwede pati na mo lang stick, mas ya.
Dapat pala yung Idol TikTok. Mayroong astaka dito. Tapos lagyan mo ng letting.
Binigay ni Dayon, mahina oh. Di kaya oh. Tumba na.
Ay, karang ng bunga.
Naka-spray ko lang naman po namin yun.
Wala naman yaman. Kinamatis.
Tingnan mo yung maliit na yung, ano, yung dahon, no?
Hmm.
Ano? Ah,
Nagmukhang okra na. Dati hindi mukhang okra, mukhang damo eh na.
yellow yan, yellow.
Oh, mukhang damo dati.
Ah, tumitigom yung ano niya, yung
Ngayon, lumalaban na oh. Namumulaklak na rin pa, may bunga na rin.
ano. Nagdadasal nga ako kahit isang beses lang na ulan na malakas.
Hmm.
Para tanggal yung lahat ng to.
Del Mundo Farm.
May dumating kami na
Kakara daratang eh. Kakara daratang ito.
trustin, dami namin tinignan na lupa ngayon.
Ha?
Sana makaka pag na kami para.